Hi guys! So ngayong araw, gagawa ako ng tsaa, tea para sa anak ko. Ito ay mint leaves. Ito naman ay lemon, dried lemon siya. So bale, mahilig talaga kami dito mag-tea, lalo kami mag-asawa. Pero ngayon kasi gagawa ako ng mas, parang mas magiging babaw yung mint tea. Kasi may ubo, may ubo. And pa-start pa lang eh, para siyang <clears throat> gano'n siya ng gano'n. So, something sa ano daw sa lalamunan niya. So, gagawan ko siya ng tea, mint and ano, yung lemon. Maganda siya sa makati-kating lalamunan. So, yun, bali kalahati lang muna guys yung ilalagay ko kasi yung gagawin ko is full lang sa aming dalawa ng anak ko. Half water lang. So, sayang naman para magamit ko pa next day. So, bali, patulog na kasi siya. Sabi ko magtsaa muna siya. Hindi ko alam kung perfect time to para magtsaa, pero maganda kasi para makatulog siya. Mawala yung kati-kati ng ano niya. Though ayan, may iniinom naman siyang ano, gamot sa ano, ubo. So, ayan. Pag ganito guys, mas maganda yung kulong-kulo. Dagdag pala ako guys kasi ano tawag dito, yung asawa ko sumigaw. <laughs> Ano daw? Siya rin daw. Sabay daw siya. So, ayun. Lagay na natin lahat ng dried lemon. So, bali, ano guys, isi-set muna natin siya para mas mababad siya maigi, no? Para makuha natin lahat ng flavor niya. So, ayan. So, di ba, dilaw na dilaw na siya. Unlike kanina. Bagong kulo yan, guys. Kasi mas maganda ganun eh.
Tapos,
Painumin ko na kay Kurt namin kasi makati daw ang kanyang lalamunan. Ayaw niya nito pero wala siyang choice. So,